Good day mga idol. So andito naman tayo kay Pisan Brother Ruel Amano mga idol ng Sabong Pinas Game Farm mga idol. So ayan mga idol. So nilatagan agad tayo ni Sir Ruel Amano ng mga idol ng pandiinan niyang mga S B R.
Ganda mo sir kasi ginawa niya kakaiba kasi. Oo.
So ayan mga idol, napakaganda niyan mga idol.
Diba, siyempre, eh, pagka ano,
So quality quality talaga mga idol.
ah,
So ayun mga idol, syempre naglabas si Sir Ruel Amano mga idol ng apat na pwede natin pagpilian mga idol.
tataas-taas ko nga yan. Oo.
So eto sila mga idol.
Whoa, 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 yeah, whoa, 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 yeah. Feel the rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low. Island vibes, let your troubles go. From the mountains to the sea, a place where the heart runs free. Feel the love, feel the unity.
Ayun, hello, what's up? Yan mga pinsan, ang ating si R D D Game Paulan, taon-taon kumukuha sa atin ng materyales at uh, paiba-iba. Noong una, Golden Boy, ngayon naman ito, hot cake na hot cake sa atin ngayon, itong ating uh, Super Brown Red. Ay, uh, kaya mga pinsan, quality ito. At ganito rin yung mga dadalhin natin sa Clark Expo.
Oo.
Yan, dahil maraming, uh, kumbaga most requested yung ganito eh. Yung, oh, super, kita mo naman, ang galawan, di ba?
Ano talaga, sir? Uh, palo.
Mm, masakit magbiro.
Makunat.
<laughs> Masakit magbiro na.
<laughs> Makunat, makunat.
Ayan mga pinsan, ang ating Super Brown Red. Ayan, ah, meron siyang kinuha na dalawang pulit. Bale, ito ay trayo.
Ah.
Trayo yung nakuha niya sa atin para sa mga kliyente niya daw.
Ah.
Ayan. Kaya yung mga, mm, ayan, inaabangan ito ng mga kliyente.
Naabangan, sir, naabangan. <laughs> Tagal na request.
Matagal na rin palang nire-request sa, sa kanya itong um, Super Brown Red.
<laughs> Uh, uh,
Kaya solid. Eh, ayan mga pinsan.
kaya mga idol, uh, sa mga nagre-request ito, so ito na, dito na yung S B R natin. So pangalawang kuha natin kay sir.
Mm.
So quality quality talaga yung mga nakuha natin.
<laughs>
So kita naman sa palo kanina, makunat, masakit, mumalo. <laughs> Ayan.
Alright. Thank you, thank you.
Sir, thank you sir, thank you sir. Solid yan.
Thank you, ah. Pinsan,
Thank you.
Lift your voice, raise your hand. Together we'll make a stand. Peace and love across the land. Like waves upon the golden sand. Feel the rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low. Island vibes, let your troubles go. Whoa, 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 yeah, whoa, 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 yeah.